Shoutout mga kalods, pupuntahan po natin nag-trending na lugawan sa Barangay Paltok. Dito lang po yan, kay Waka Toots. Ayan po, yan po yung picture niya. May drive po tayo, binabaybay po natin yung Del Monte, papasok ng Barangay Paltok. Ayan na po. Andito na po tayo sa pwesto ni Waka Toots, ang lugawan, si Tropang Onik. Ayan. Ayan, napakasarap ng lugaw niyan. May isaw, bulaklak at laman at puso ng baboy, tokwa, itlog. Ayan, may siyang, ano pa, lumpiang Shanghai. Ayan na po, habang piniprepare po ni Tropa yung ating lugaw. Order po ako ng special, special na lugaw, halagang one thirty. Ayan na mga kalods, ayan, habang piniprepare niya. Ayan po. At matikman na natin ang masarap na lugaw dito sa Barangay Paltok ni Waka Toots. Punta lang po kayo dito sa Barangay Paltok. Dito lang po niya makikita sa Barangay Hall, uh, Elementary School. Ayan, yan po. Kakainin na po natin. Ano, napakasarap na lugaw at may sili. Ayan na. Bibirahin na natin po yan. Ayan po mga, mga kalods. Ayan, ganda po. Sarap. Isaw laman puso, bulaklak po yan. Ayan na po. Maraming maraming salamat na napakasarap na lugaw mo, Waka Toots. Ito po yan. Matatagpuan sa Barangay Paltok lang po yan. Nag-trending. Pagpunta ko dito mga kalods, kakatapos lang daw ng dinubog siya ng mga tao. Ayan. At ako nung nagtitira dito. Ayan o. Sarap. Ah, yummy talaga. Ayun, naubos na po natin. Napakaraming laman po yan. At tokwa. Solid na solid. Ay, thank you, thank you, Waka Toots. Maraming maraming salamat. Ayan po. Thank you, thank you sa masarap na almusal. Thank you for watching. Paalam. Bye-bye.